Mga kapamilya, kapuso, at kapatid, isang malungkot ngunit makulay na kabanata sa mundo ng showbiz ang ating nasaksihan kamakailan, ang pamamaalam ng batikang entertainment columnist at talent manager na si Manay Lolit Solis. Kilala siya sa kanyang naughty humor, walang preno na komentaryo, at sa kanyang mga viral na kagagahan at kapilyahan na naging tatak ng kanyang pagkatao. Ngunit higit pa riyan, si Lolit ay isang institusyon, isang pundasyon ng industriya na kanyang minahal at minahal rin siya pabalik. Sa unang tatlong gabi ng kanyang burol sa Aeternitas Chapels sa Quezon City, hindi simpleng lamay ang naganap. Ito'y naging isang tunay na showbiz reunion. Dumating ang malalaking pangalan sa industriya, mula sa executives na sina Cory Videns at Wilma Galvante, hanggang sa mga entrepreneur at producers tulad ni Rhea Tan, Sam Verzosa, Raymond Francisco, at Chito Roño. Hindi rin nagpahuli ang kanyang mga alagang artista at mga kaibigan, Vhong Navarro, Jhong Hilario, at maging ang EL Royalty na sina Regine Velasquez, Ogie Alcasid, Martin Nievera, at Zsa Zsa Padilla. Kasama rin sa dumalaw at nagbigay ng huling respeto sina Vic Sotto, Gina Alajar, at Arnold Clavio, habang ang kanyang mga alaga tulad nina Senator Bong Revilla, Congresswoman Lani Mercado, Amy Austria, Tonton Gutierrez, Paolo Contis, Gladys Reyes, Yasmin Kurdi, Pauleen Luna, Mark Herras, Lorna Tolentino, Sandy Andolong, at Christopher De Leon ay nagsama-sama para sa isang gabing puno ng kwento, tawa, at luha. Ngunit ang isa sa mga pinakanagulat at pinakanakakatouch na moment ay ang biglaang pagdalo ni Gabby Concepcion, ang itinuturing ni Lolit na paborito niyang alaga. Matagal nang may distansya ang kanilang ugnayan, ngunit sa kanyang presensya sa burol, muling nabuong damdamin ang gumugol ng atensyon. Isang sandaling nagpapatunay na sa kabila ng mga nakaraan, ang pagmamahalan sa pagitan ng artist at manager ay hindi nawawala. Hindi rin mapigilang maging emosyonal ang anak ni Lolit na si Sneezy McDonald na nagpasalamat sa lahat ng dumalaw. "Thank you dahil lagi niyong kasama si mommy na hindi ko magawa kasi nasa abroad ako. Thank you dahil na-show niyo yung love niyo." Ito ang huling paandar ni Manay Lolit, isang burol na mistulang tribute concert na puno ng mga bituin, pagmamahalan, at alaala. Sa kanyang pagpanaw, muling napagtanto ng lahat kung gaano kalalim ang kanyang naiambag sa showbiz. Isa siyang alamat na hindi kailanman malilimutan. Paalam, Manay. Salamat sa tawa, chismis, at tunay na pagmamahal sa industriya. Kung gusto mo ng susunod na script, ibigay lang ulit ang article. Gagawa ulit ako ng tailor-made package para sa Manila Filipino, Ask Chat Tools.